So, for today's vlog guys, so kung napapansin nyo, meron akong hawak kalendaryo, okay? Kasi, um, gagawa ako ng panibagong video sa calendar method or sa five days before and after kasi maraming hindi pa rin nakakaintindi. So, ngayon, i-explain ko na naman kung paano yung pinaka-mabilis at pina-, pinaka-accurate na bilang sa five days before and after, okay? Ano lang to guys, kumbaga mabilis lang yung vlog na to kasi marami na rin akong vlog na nakikita na medyo mahaba, medyo magulo. Try kong explain yung medyo mabilis and medyo maiintindihan ng lahat. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, magbibilang tayo for today's video. Sa mga nagtatanong kung paano hindi mabuntis or kung gusto nang mabuntis, yung video na to ay isang guide para sa inyo. Disclaimer guys, hindi ho ako professional, hindi rin ako doktor. Nag-aral lang po ako as midwifery, graduate ako pero hindi ako nakapag-take ng board exam. So may idea ako about sa pagbibilang ng calendar method kasi pinag-aralan namin to before. So yun. Okay, gagawin ko yung best ko para ma-explain ko ng maayos at maintindihan ng, ng lahat yung paano ba talaga gamitin yung calendar method or yung five days before and after, kung, kung gaano ka-accurate yun, okay? So, para sa kaalaman guys, ang calendar method is a form of natural family planning, okay? Wala siyang ibang iniinom, wala siyang ini-inject sa katawan mo, kundi natural lang. Kundi kailangan mo lang talaga siyang magbilang sa kalendaryo kung kailan yung, yung cycle ng regla mo, okay? Sa mga nagtatanong, yung calendar method is applicable lang talaga siya sa mga normal na, sa mga normal yung cycle ng regla, okay? Yung normal, malalaman mo yung normal ng regla mo guys is pag um, six month pataas yung regla mo na kung every month tumutugma lagi yung date, yung date ng pagdating ng regla mo, kung kailan ka niregla, next month, ganun, ganun din, malapit, mag-a-advance lang ng one day o kaya two days, at least nandyan pa rin sa petsa na yon dumating, okay? So, pag hindi normal yung regla nyo guys, pag masyadong mabilis or pag masyadong maba-, ma-, mahaba, ibig sabihin, hindi, hindi talaga normal yan. Hindi kayo pwede gumamit ng calendar method. Ang mga applicable lang na gumamit dito, kailangan, kailangan is yung twenty-eight days cycle na ganon ng ganon yung regla mo. It, applicable ka dun sa calendar method, okay? Pag hindi normal yung regla mo, huwag mo nang i-attempt kasi maguguluhan ka lang din. Magulo talaga guys. So yun, pag normal naman is mabilis lang. Ang kalendaryo guys is kailangan mong bilangin, hindi yung isasapin, okay? So ayan. <laughs> Magbilangan tayo ngayon for today's video. Para mabilis is sinulat ko na yung mga dapat kong isulat para hindi na ako mag-ano, magsulat-sulat dyan. Ipo-point ko na lang kung saan tayo mag-uumpisa, okay? Itong, itong vlog na to is gusto ko lang na may pattern kayo. Pattern, di ba? Yung may pattern kayo na pwede nyong sundan, okay? So, ayan. Medyo ilapit natin para medyo klaro. Okay? Ayan. Kasi wala akong pentel pen, guys. Low budget tayo for today's video, okay? Yan.
Ang haba na. <laughs> Okay. Halimbawa guys, so ito na nga pala yung sample guys, okay? Halimbawa, nagkaregla ka ng um, two. Sabihin natin two, wag na natin ibilang yung one, okay? Sabihin natin two. Yung regla mo is naglalast talaga ng seven days. Ang bilang talaga ng regla guys is seven days. Walang tawad yon ha, seven days. Ito nakalagay seven days. Yan, okay? Kasi marami nagsasabi, ang regla ko naman naglalas lang ng three days, four days. So, paano bilang nun, okay? So, ganito yung bilang nun guys, okay? Yung bilang talaga ng regla is seven days. Kahit hindi ka na maregla dito hanggang mag umabot ng seven days, pag wala na yung regla mo dyan, ang bilang pa rin talaga ng, sa calendar method is seven days, okay? So, ayun. So, okay, niregla ka kunwari dito. two, one, two, three, four, five, six, seven. So, seven days, okay? Ito yung regla mo, menstruation day mo to, okay? So, expect mo naman yan is rereglahin ka after twenty-eight days. Kaya nga twenty-eight days cycle ang sample ko, di ba? twenty-eight days. So, pang twenty-eight days ng regla mo is dito ka sa twenty-nine, okay? twenty-nine, ito yung pang twenty-eight days mo, twenty-eight days mo dito. So, ang expect mo na regla dito o kaya dito sa thirty. Okay? Nagigets nyo ako? Sundan nyo ha. Kasi sa regla muna tayo, okay? Sa regla muna tayo. Ang expect date mo is twenty-nine o kaya thirty, thirty-one. Dito ka mareregla niyan. Normal lang yung nagko-connect sa isang buwan yung regla mo. Kasi connect yan hanggang next month. So, sinulat ko na pala dito guys yung one, two, three, four. Kasi yun yung magko-connect. Um, kung July ngayon, August, connect na yon, yun na yung regla mo for the next month. Okay? For the next cycle. Yun yung susundin mo. Kung halimbawa ito yung first day mo ng July. Okay? Naintindihan? So, yun. Ito, ito yung highlight. Sa mga nagtatanong, kailan yung safe days? Paano ba gamitin yung five days before and after? Okay? Paano gamitin? Ganito lang yan guys. Simple lang. Pero hindi ko sinasabi na ano to ah, na one hundred percent accurate. Okay? Um, ninety percent accurate lang po yung calendar. So may ten percent pa rin na hindi siya ma, ma may ten percent pa rin na pwede kayo mabuntis. O kung talagang talagang blessed kayo, o kaya kung yung iba naman, kung gusto talagang mabuntis, kung talagang may problema din sa ano, hindi rin basta-basta mabubuntis. Maraming dahilan guys. So wag niyong iasa dito yung, yung kapalaran niyo. <laughs> So yun, ito lang naman is parang guide lang. Sa twenty-eight day cycle, um, lagi niyong tatandaan na hahatiin niyo yung twenty-eight day cycle. Hahatiin, i-divide niyo sa two. So ilang days yon? fourteen days, di ba? So tandaan niyo yung fourteen days na bilang, okay? Bibilang kayo ng fourteen days. Kailan kayo mag magiging magiging safe and unsafe, okay? Para malaman nyo, fourteen days ang bilang, okay? Pag galing dito sa expect date mo, bibilang ka ng fourteen days pabalik, okay? So, bibilang tayo from twenty-nine ng backward na fourteen days, okay? Bilang tayo dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So, tumigil siya sa sixteen, di ba? So, ito yung fourteen days. Pag nabilang nyo na yung fourteen days nyo, mag, magdagdag kayo ng three days, dagdag naman ng three days, and magbabawas tayo ng three days. So, sinulat ko na para hindi na ako mahirapan, okay? So, umpisa dito, magdagdag ka ng three days, okay? one, two, three. So, ayan, may ikis na, di ba? Inikis ko na yan. Dagdag yan yung dagdag na three days. Tapos, dito naman, bilang, minus ka ng three days din. Okay? one, two, three. So, ayan. Ito yung tinatawag na plus and minus three days. Yan. Okay? Ito yung araw na kung saan dito yung babae mag-ovulate or ito yung araw na fertile yung mga babae. Ito din yung araw na pwede kaming, pwede tayong mag-release ng egg. Okay? Ito yung araw na pwede kaming mag-release ng egg. Okay? So, ilang araw lang nagre-release yung babae ng egg? Isang araw lang dito po sa araw na to. Isang araw lang. Okay? And naglalas lang po yung egg cell ng babae is two, two days. Okay? two days lang naglalas yung egg cell ng, yung egg ng babae. Okay? Samantalang yung lalaki naglalas ng six days maximum. So, yun. Uh, five to six days. Okay? Yun yung tatandaan nyo. Kaya may bilang tayo. So, ayan. So, di alam mo na kung kailan yung fertile days mo. Dito, dito to, fertile days mo, ovulation days, or fertile days. Dito din yung babae ganado makipag-contact sa kanilang mga partner. Kaya ito yung pinaka-challenging talaga sa atin. So, yun, sa ating mga partner. And, okay. So, kailan ang, ano, kailan yung safe days para hindi ka mabuntis, sa mga ayaw mabuntis, okay? So, dito ka, dito ka pwede makipag-contact. Pag halimbawa, tapos ka na dito, kasi ang bilang ng regla natin seven days, naglas ng, halimbawa, naglas yung regla mo ng pang four days, wala na dito, oh, wala ka ng regla dito, so, free ka na makipag-contact dito. Dito, pag nakipag-contact ka dito, bibilangin mo ng six days. Ang six days kasi guys, consider as duration ng sperm cell, okay? Para hindi maabutan yung egg cell na nirelease natin, okay? So, ayan, bibilang ka ng, halimbawa, dito ka nakipag-contact, okay? one, two, three, four, five, six. Hindi na siya aabot sa ovulation period. Yun yung, ano, yun yung bilang na para safe, okay? Huwag kayong maniwala yung after mismo ng regla na seven days, ay after ng regla mo seven days, pwede na after dito. Dito maraming nagkakamali dito eh, kasi akala nila after ng regla talaga na seven days, pwede nila gamitin yung araw na mga to. Eh, hindi nila alam na itong araw na to, magre-release na tayo dyan ng egg. So, kailangan makaiwas tayo dyan sa mga ayaw pa mabuntis. Okay? So, ayun, pwede ka hanggang eight, ah, wait lang, pwede ka hanggang seven. one, two, three, four, five, six. Okay? Pwede pa yan. Hanggang seven lang or, or eight. eight kasi, medyo tagilid na kasi pag eight, kung maaga ka nag-release ng egg, Kukonect na siya, makukonekta mo, ma, maaabot na niya, maaabot niya, magmi-meet na yung, yung sperm siya yung egg. Yun yung, yun yung medyo delikado na sa medyo dulo na at sa mga dito na sa, yung pagkatapos-tapos mismo, yun yung medyo delikado na talaga makipag-contact kasi malinis, yung baga parang mas mabilis mag-meet up, active sila kung wala kang problema. So, yun yung mas ma- mabilis na makabuo. So, yun. Kaya, ang sinasuggest ko sa bilang na to is, pwede ka makipag-contact dito kung wala na, pero ako kasi hanggang talaga seven days. Kung wala na dito, dito, safe ka pa. Pwede naman, dito hanggang dito, sagarin mo, pero hindi na yan one hundred percent na safe. Kasi, kung maaga kang nag, ano, mag-ovulate, possible na ma- maaabutan na ng sperm yung, yung egg mo. Mabubuntis ka na doon. Okay. Ah, ito yung safe na araw, one, two, three. Pwede pa hanggang dito kung hindi ka mag-ovulate ng maaga. Okay? So, yun. So, ang um, masasuggest ko, yung pinaka-safe na, na days is yung before. Before, before ka mag-menstruation. Five days before. Ganito yung guys eh. Ito, itong, itong araw na to, bago ka magregla, dito sa mga one, two, three, four, mga pang four days o kaya five days. Pang pang five days kasi, bago ka maregla, one, two, three, four, five, o bago ka maregla. Connected na kasi yan dito. Kasi bibilangin mo yung, bibilangin mo yung duration ng sperm, okay? one, two, three, four, five, six. Abot ka na dito. Kung dito ka rin last na, kung dito ka rin sa dulo nag, nag-ovulate, so possible na maaabutan ni sperm yung egg mo. Okay? Possible din na mag-meet sila. O, di ba? Yun, possible din na mabubuntis ka doon. Yun. And, kung gusto mo naman kasi talaga na hindi ka talagang mabuntis, pwede tong, pwede tong apat na araw bago ka magkaroon, apat na araw bago magkaroon, safe dyan. Pwede dyan makipag-contact. Okay? So, sa mga ayaw pa mabuntis, kaya nga, ginagamit natin yung calendar method kasi yun yung bilang. Okay? So, sa mga gusto naman mabuntis, dito, pwede kayo dito, sa ovulation days, sa fertile days, pwede kayo makipag-contact dyan every other day. Kung gusto nyo dyan, kasi every other day, ang kailangan magpahinga din yung lalaki. So, um, dito sa ovulation period, isang beses lang nag, nagre-release ng egg yung babae. So, ayan, yun lang. Dito, pag gusto mo na mabuntis, kung pagkatapos-tapos mo lang, mga dito ka, maganda yan, kasi ganado ka, dyan ka makipag-contact kung gusto mo mabuntis, okay? So, um, yun lang. Sana maliwanag, no? Kasi, medyo mahirap talaga, challenging talaga mag-explain ng calendar method, guys. Kahit ako, medyo hindi ko talaga to uh, perfect. Kaya minsan pag nagbibilang ako, kailangan ko tumingin sa kalendaryo, kung kailan ba kami nag-contact, pag minsan nadidelay, ganun. Makikita mo naman yun kasi kung alam mo naman yung bilang, yun yun. Okay? So, Ayun. Yun lang. Sana naintindihan nyo, no? Na ganun lang kasimple. Actually, hindi simple. Medyo mahirap, pero <laughs> sinimplihan ko lang. Ewan ko, ewan ko sa inyo kung naintindihan nyo yung pag-explain ko. Basta yun, yung pinaka-mabilis na paliwanag para sa akin. So, yun lang. That's it. Okay? Diba? Pag mga ganitong topic, nag-i-enjoy talaga ako eh. Kasi nahihirapan ako. <laughs> So, yun lang guys. Okay? Um, hindi ko na patatagalin. That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!